Tingnan nyo to guys, oh. Nakuha ko mga damit, ang dami. Isang plastic siya na malaki. Di siya mapakinabangan kasi pinupunit lang siya. Ayun, oh, pinupunit. Ang nagtapon nito guys, ano, mga Chinese. Ayaw nila mapakinabangan ng mga Pilipino. Kaya kaysa sa ipamigay o mapakinabangan, pinupunit na lang, sinisira nila. Gaganda pa sana. Iba mga branded pa. Sayang lang. Ginugupit. Ayun din, oh, tingnan mo, ginugupit lang din nila. Ayun, sayang. Balak ko sana ipamimigay ko lang din sana eh, kung ayos pa eh. Kaso wala eh, oh, pinupunit lang nila. Dami pa naman yan. Ayan. Ganda pa ng pantalon sana. Ayun din, oh. Ayos lahat yan. Pinupunit nila. Ganun sila kasama. Samantalang tayo mga Pinoy, pag may na pinaglumaan, kung di man ibenta, pinamimigay na lang. Sa kanila, pinupunit nila.